Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ika-28 ng Hunyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Nang ika-10 araw ng ika-10 buwan ng ika-9 na taon ng paghahari ni Sedekias, tinipon ni Nabucodonosor ang buo niyang hukbo. Kinubkob nila ang Jerusalem at pinaligiran ang mga bantayan. Ang pagkubkob nila ay tumagal ng may 2 taon. Nang ika-9 na araw ng ika-4 na buwan ng pagkubkob sa Jerusalem, umabot na sukdulan ang taggutom sa buong lungsod. Noon, nabutas ang isang bahagi ng pader ng lungsod. Nang makita ito ni Haring Sedekias, kinagabihan ay tumakas siya patungong Araba, kasama ang kanyang mga kawal. Doon sila dumaan sa pintuan ng dalawang pader malapit sa hardin ng palasyo. Ngunit ang lungsod ay naliligid ng mga Kaldeo. Tinugis sila ng mga ito at inabutan sa kapatagan ng Jericho. Kaya nagkanya-kanyang takas ang kanyang mga tauhan. Nabihag si Sedekias at iniharap sa hari ng Babylonia na nasa Ribla at doon siya hinatulan. Pinatay nila sa harapan ni Sedekias ang mga anak nito, dinukit ang mga mata at gapos ng tanikalang dinala sa Babylonia. Nang 7 araw ng ika-5 buwan ng ika-19 na taon ng paghahari ni Nabucodonosor, pinasok ni Nabuzaradan ang Jerusalem, kapitan ng kanyang mga tanod. Sinunog niya ang templo, ang palasyo at ang lahat ng bagay doon. Wala siyang tinira. Ang mga pader ng lungsod ay giniba naman ng mga kawal ng kasama ni Nabuzaradan. Dinala niyang bihag ang natitira pang Israelita, pati ang mga sumuko sa hari ng Babylonia. Ang iniwan lamang niya roon ay ang ilang mahihirap upang magbungkal ng lupa at mag-alaga ng mga ubasan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Sa pampang ng mga ilog nitong bansang Babylonia, kami roo'y nakaupong tumatangis sa tuwinang ang iniwan naming Sion ay aming maaalaala. Sa sanga ng mga kahoy, sa tabi ng ilog nila isinabit namin doon yaong dala naming lira.
Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin.
Sa amin ay iniutos nang sa amin ay lumupig, na aliwin namin sila ng matamis naming tinig tungkol sa Sion, yaong paksa ninyong nais nilang awit.
Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin.
Paano namin aawitin ang awit ng Panginoon samantalang bihag kaming nangingibang bayan noon? Ayaw ko nang ang lira ko'y hawakan pa at tugtugin, kung ang bunga sa pagtugtog, limutin ang Jerusalem.
Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin.
Di na ako aawit pa kung ang lundong sasapitin sa isip ko't alaala, ika'y ganap na limutin, kung ang kaligayahan mo ay hindi ko hahangarin.
Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin.
Aleluya, Aleluya. Inako ni Hesukristo ang sakit ng mga tao upang matubos niya tayo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nang makababa si Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang ketongin at lumuhod sa harapan niya. Ginoo, ang wika niya, kung ibig po ninyo, ako'y inyong mapagagaling. Hinipo siya ni Jesus at sinabi, ibig ko gumaling ka, at pagdakay nawala ang kanyang ketong. Huwag mo itong sasabihin kanino man, bilin ni Jesus. Pumunta ka't pasuri sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ng haing iniutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.